So, dito na tayo sa Sanctuary of Our Lady of Lourdes. So, pumasok tayo, wala yung signal sa loob. Magpahuli tayo, kasama natin yung mga kasamahan, no? Nandito. So, mawala yung signal natin sa loob. Pasensya na. So, ito po yung upper side, upper portion of the Our Lady of Lourdes. Okay, pumasok na yung mga kasamahan natin. Kita ninyo yung lugar. Dito, ang ganda, oh. Ang ganda dito, oh. Oh, kita ninyo. Ang ganda dito. So, nandito tayo sa upper portion of the sanctuary. So, ito po yung lugar ni Mama Mary. So, sa ibaba po ang ano, yung cave na pinupuntahan natin kagabi. Okay, ito po. Oh, ang ganda.
Father,
Oo. Pero so dito mapaong.
Mapawong gid.
Asang gipa kita dere.
Ah, okay. Ay, Father Darwin. Ah, si Father Darwin.
Ganda ng lugar, no?
Ah, okay.
<laughs> Hello.
Hapon Father, Pilipinas ni.
Pilipinas. <laughs>
Okay na, no?
Hello.
Kita na ka, Father.
<laughs> Hello. <laughs> Imong bata, bro?
Kuan akong kuan bro, among kuan ito tapol.
Ah.
Sinaligan ako bro, ako Father.
Imong
Sinaligan sa construction. So ito, ini masih kuan Father, si kuan si Marley Magallanes.
Hello. Hello. <laughs> Hello, ma'am. God bless.
Mano nag-vlog ni Father dire kay nindot nga lugar.
<laughs> Nindot kay nga lugar. God bless, ha.
Okay.
God bless. <laughs>
Tingnan.
So, ito yung pinaka magandang lugar, mga kapatid. So, dito tayo sa labas. Dahil papasok tayo ay mawala yung signal. So, dito tayo nagmisa. Dito tayo nagmisa. Dito. And then, walang signal dun sa loob. So, nandun to yung mga kasama natin may tourist guide kasama natin. So, dito tayo sa labas ng sanctuary, sa second floor, sa sanctuary of Our Lady of Lourdes. Ang ganda, no? Grabe, wow, pads pagkanindot yung dapita kanay sa church. So, laki ng mga simbahan dito. Ang problema, ang taga dito ay maliit lang ang papasok sa simbahan, no? So, ito yung portion ng ano natin, yung surrounding sa Our Lady of Lourdes. Kita niyo yung ilog. Grabe yung ilog, no? Nasa ibaba, oh. Yun po yung grotto. Kita niyo yung mga tao. Yan po yung grotto, mga kapatid. Ang river. Tingnan niyo yung river, mga kapatid. Ang laki. Yung Eden Spring na hinukay ni Saint Bernadette. Nandun po, no? Nandun po sa ibaba. Okay? So kita nyo yung lugar, oh. Ang ganda, no? Daming mga tao. So kagabi, doble yung tao. So puno, linibot natin yan. Yan ang ano, yan po yung tulay, nilibot natin. Na procession tayo papunta doon. And then may tulay dito. So nag-circle tayo kagabi. Yan po yung lugar kung saan nagprosesyon tayo. Dito tayo nagsimula, dito. Dito tayo nagsimula. And then pumunta tayo malapit sa gruto. Yung gruto may parang misa ngayon. Ang daming misa. Sa buong sanctuary, maraming mga side chapels, no? So ang ganda ng, so bababa tayo mamaya mga kapatid. So kita ninyo yung ganda, solemn, very attractive, very peaceful, solitary place. Usually yung magpakita si Mama Mary sa mga solitary place, sa bulubundukin, sa malapit sa river. Yan po, yung biyaya ng Diyos ay katulad ng ganito. Itong ilog na ito, unending po, umaapaw po. At yung hidden spring ay nanggaling po dito. Pero itong river cave, ito po ay tinatawag na river cave. Itong nasa gilid ng cave mga kapatid ay existing na before the apparition of Mama Mary. At nandun po si Bernadette. So malayo siya sa gruto. Oh. Nandito si Mama Mary, no? Si Saint Bernadette yan. Dito si Mama Mary nag-appear, no, sa gruto. So the last apparition is yan pala is Carmelite Monastery sa likod ni Saint Bernadette, di ba? Visitation. So they have 42 monasteries here existing mga kapatid. Just imagine, ha, 42 congregation, religious congregation. So we have 52 hectares belong to the church, no? So we have 42 hectares owned by the Church of Lourdes.
So that one is the Church of Light. So pupunta tayo sa tubig mga kapatid for washing, the symbol of spiritual purification. So nagamit ni Mama Mary yung tubig mga kapatid as a symbol and spiritual purification po. So kita niyo yung mga tubig. So may flooding daw nangyari, no? Last September, nag-overflow yung river dito mga kapatid. So na-close yung area, no? Buong area na-close dahil umaapaw yung tubig, mga 40 meters daw. Grabe, no? So every
So when we went to the there was like some drips.
Yeah, that's condensation. It's just because it's damp inside.
Okay, so it's not
It's nothing to do with the spring.
Okay.
Okay, we'll go this way.
No. <laughs> That's why I was asking. <laughs> Condensation, I thought. <laughs> It's not a real spring. That's why I asked.
So, continue our journey towards here in Our Lady of Lourdes with our tourist guide. A lot of questions.
The two popes that you have in the mosaics here. This
Pope Pius the X.
is Pope Pius X.
Yeah.
Pius X was the
Pope Paul the Sixth. Yeah.
Communion. He encouraged people to receive Holy Communion. He also lowered the age of children to receive Holy Communion. This is at the beginning of the 20th century. And then at the top, the Pope is Pope Pius IX. He was the Pope at the time of the apparitions. He was also the Pope who proclaimed the dogma of the Immaculate Conception on the 8th of December 1854, so just over 3 years before the apparitions. If you like, we'll have a quick look in the church at the top while you're here.
Yes.
Okay?
Quick look. So, ito yung lugar, mga kapatid. Ang ganda, no? So, dun sa taas, nung una kami nakapunta dito, dyan kami nagmisa dito. Pero ngayon, dito kami nagmisa ngayon. Okay? So, ang problema, mawala yung signal sa pagpunta natin sa loob, no? Pasensya na po kayo. So, good day, Reverend Darwin. Nice view. God bless. Yes, ang ganda dito. Very solemn. Very <clears throat> meditative place. Maganda sa lugar para mag-meditate. And then, good evening, Father Limon Layuhan. Reverend Father, kindly pray for me to our Blessed Mary. So, i-type niyo yung mga ano ninyo dahil isasali natin, okay? So, mag-live na lang tayo, ha. And tinabangan nyo mamaya ang isi-share natin patungkol sa miracles of Mama Mary, and then the second one is the life of Saint Bernadette Soubirous. So, mawala yung signal natin sa taas, no? So, mapasok tayo sa third level dito. Sa second level tayo kanina. Ito yung third level sa record lang video, Father. <laughs> Mas mabuti yung live, no? So, ang ganda ng ano. Ganda ng lugar, no? Grabe. So, dito kami nagmimisa kami dito, oh. Dito. So, no more video doon, oh.
Mga kapatid, punta tayo sa bahay ni Saint Bernadette Soubirous. Very simple. Ito na po yung lugar niya. Dito siya naninirahan. Okay. So, ito yung simple abode of ano yan?
Yan o. Parang this the way, St. Bernadette yun.
This is the way to Saint Bernadette. So, dito po na isilang si Saint Bernadette.
Yeah.
So, may mga mark, oh. Yan po. Mga mark. Wow. Alam nyo, dahil ni Saint Bernadette, Mama Mary, ito po, naging financially blessed yung lugar, no? So, very poor yung trials ni Saint Bernadette. They are very poorest of the poor, one of the poorest of the poor. Just imagine, hirapan na sila sa pag-rent. Nagre-rent lang sila ng mill house o bahay, no, for $5 a month. Nila yung $5. So, mga, ano yon, kung sa ating panahon ngayon is mga 250 a month. Nahirapan pa yung papa niya. And then, pangalawa, struggle ni Saint Bernadette yung kanyang sakit. Yung asthma niya, tuberculosis, at marami pa siyang mga sakit. So, nalubog sila siguro sa utang. No? So, tunghayan natin, saksihan natin. Ito na po, Moulin de Boli. So, i-discuss natin ito mamaya, mga kapatid, itong Mansion Natali. Meaning, dito siya naisilang po. So, very, very humble abode of Saint. Hindi po ito <laughs> ng bahay, no? Nagre-rent lang po sila. At dahil hindi maka-afford yung tatay niya, so doon na sila nakatira sa bilangguan. Bilangguan. Okay? Doon na sila sa bilangguan nakatira ngayon. Dahil nag-offer sa kanila yung warden na dito na lang kayo matira, titira dahil walang bakante naman ito. So ito yung bahay ni Saint Bernadette, Maison Natali di Bernadette. Ito po yung Moulin de Boli. Oo. Okay. So basahin natin kung may English ba dito. Bernadette Soubirous family has to face poverty. Moving Moving of home frequently and able to pay the rents. Bernadette's parents, each one descendant of millers, had lived in 5 water mills in this area of La Paca, 3 in the higher course, among which Molin Boli, where was born Bernadette in 1844, and 2 toward the Gave River, Molin Bodean and Molin Grass. Grass. So, 2 toward. So, meron ding ano dito, oh. Merong tubig, oh. Kita niyo ba yung tubig? Hindi ko nakita. So, dito bahay ni Saint Bernadette, mga kapatid, no? So, dito siya. Tingnan natin. Ito yung mga relic niya. Oo. Hindi natin mabasa dahil
Unsa na siya?
pero galingan nito eh. Dire sila nagkuan. Galingan eh. Na, galingan ba to?
Oo.
Oh. So, nag-abang sila dito eh, $5 a month. $5 a month, mga kapatid, yung pag... So, ito yung galingan o miller, mga kapatid. Dahil sa kahirapan po ni Saint Bernadette, mga kapatid. So, yung grabing trial ni Saint Bernadette, yung kahirapan. Literally poor si Saint Bernadette. Kaya nawala yung signal natin, mga kapatid. Ito yung, oh, dito siya naisilang, mga kapatid. Oh, very simple abot, no? Okay, kita ninyo? Very simple, mga kapatid.
Ano na lang mo tanaw ani mo kamo.
Dini siya na, galingan sila nag-abang, nag-rent sila diri. Diba kapila ilang rent? 250 pesos a month. Kunya, naglisod pa sila bayad. Wala, ni-move sila ngadto sa prisuhan.
Anong taas?
Eh, libre mo sila. Wala prisuhan?
Oh, dili, sa Tadiawa, katong naa bitaw sa mountain, Father, as we were coming up across the river, like karaan kay nga murag castle, mo na to.
Oo.
Dito na tong night part na to nga prisuhan.
Mo to ang? Ah, dito siya.
Sa government.
Kita ka to.
Oo.
Mo to taron?
Taas mo kay tanan.
Ah. Mo to prisuhan.
Naay part ito nga prisuhan.
Asa man lapit eh? Kini. Ah, usa ka pa ta ato sa castle. Eh?
Dili na masa.
Ah, nahan. Kaya dito man sila gilibre.
Oh. Tita,
Amo ni ang mga ruta ni Saint Bernadette.
Kita kay ani nakalabay siya ning dapita.
Wow.
Mana butangan lag marka.
Very simple, no? Pero kini ito, sa man eh.
Ha? Mo ni iyang balay sa una sa oh na.
Asa man eh. Pero mo ni balay, ano ni ilang galingan.
Dili siya nataw na.
Galingan.
House ni Natale de Bernadette. Dili siya nataw. Na. Dili siya nataw.
Before lunch.
Kay
Igagaw ni St. Bernadette. <laughs> O yuan ni St. Bernadette. Te. O yuan ni St. Bernadette. <laughs> Auntie, auntie. <laughs> Hello, good morning mga kapatid. Kumusta na po kayo?
Father Darwin, oh, blessings.
Unya ra, nag-live ako te.
Oh, nag-live pa ka?
Ah.
Ah, lang, sige lang.
So, kumusta na po kayo?
It's okay, it's okay.
<laughs> Hello.
Tutoy bibo ni siya.
<laughs> Ito tayo, Bibo. Oh, in God's time.
Next time daw, next time.
In God's time.
In God's time. Ah, lagi ko kang anak bitaw na.
Ball, ball. <clears throat>
Kato na istorya nimo. Ito naka-create ba?
Ito yung appeal sa itong mass ron.
Apil mo sa akong master.
Ha? Sige, te.
Nag-live pa na siya, nag-live.
So, kumusta po kayo mga kapatid? Papunta tayo sa Our Lady of Lourdes. And then, <clears throat> oras dyan, alas 3 na sa hapon, no? 3:30 na sa hapon. And then, salamat sa Diyos na maganda yung panahon. Pero nagdadala tayo ng, ano? Nagdadala tayo ng umbrella para sa baka bigla lang uulan. Bigla lang uulan. And then, <clears throat> so mamaya i-share ko sa inyo yung miracles ni Our Lady of Lourdes. So, itong mga miracles na ito ay with scientific attestation mga kapatid. So, very exciting. And then, <clears throat> magmimisa tayo ngayon alas 9, no? Hintay pa tayo sa mga kapatid natin. Yeah, please kindly chat or text, chat naman. Kindly comment your intention po para sa ating mass intention ngayong araw na ito. Doon tayo sa Sanctuary of Our Lady of Lourdes. At kita nyo naman na naka-live tayo kahapon para naman na Maobserbahan ninyo kung grabe yung karaming tao na na-inspire ni Mama Mary to be closer to her son through praying the Holy Rosary. So, naobserbahan ninyo kung na itanaw mo, <clears throat> ang daming mga tao, iba't ibang nasyon, iba't ibang lingwahe. Very consoling, mga kapatid, no? Yan ang gusto ni Mama Mary, that we will be united through her powerful intercession, lalo-lalo na sa banal na rosaryo. So yung mensahe niya ni Saint Bernadette, hindi naman siya talkative, mga kapatid, no? Hindi siya talkative. And then, smiling lang and praying. Yan lang ang laging pinapakita ni Mama Mary to Saint Bernadette. 18 apparitions po. Just imagine ha, 18 apparitions. At dinidiscuss na natin, <clears throat> kindly watch the live ko kagabi na more on Our Lady of Lourdes. At ngayong araw na ito, sisikapin ko na ma-share ko sa inyo yung mga milagro. At ito yung itinerary natin. <clears throat> Sa 29 tayo ngayon, the Eucharistic celebration. And you will be immensely inspired by the humble life of Saint Bernadette. And then, isi-share ko din sa inyo anong nangyari ni Saint Bernadette ngayon. Okay? Ano yung impact sa apparition ni Mama Mary sa kanyang buhay. Yan po ang i-highlight ko sa inyo ngayon. <clears throat> Una, then bukas din pupunta tayo sa 31 pala. <clears throat> Bukas din. So, ang i-share ko sa inyo ngayon, sa araw na ito, <clears throat> Our Lady of Mama Mary, Our Lady of Lourdes Miracles with Attestation of Science. No? Hindi to basta-basta, mga kapatid, no? Ginagamit na ng simbahan ang science to prove the authenticity of our faith, <clears throat> mga kapatid. And then, pag-usapan din natin ang buhay ni Saint Bernadette. Yan ang gusto ko na maibahagi sa inyo ngayon. Excited na ba kayo? <laughs> Ako, excited na excited. And bukas din, pupunta tayo sa Our Lady of Miraculous Medal. Visit to Saint Vincent de Paul. So, rest of the day will be free. Sa bukas, <clears throat> sa 31 po ito. <clears throat> Okay? So, walang hintay tayo sa mga kasama natin. So, dito lang tayo sa Lourdes sa buong araw. And then sana po ay maglalakad lang tayo. Then, kagabi, kumukuha na tayo ng tubig. And then, we will bless natin kagabi sa mga kasamahan natin.
Mga kasamahan natin. At bukas po ay ano natin. Ang bukas po ay punta tayo sa Paris po bukas. So, ang bibisitahin natin bukas is half day city tour of Paris. See the majestic Arc de Triomphe, Champs-Élysées, Concorde Square, Eiffel Tower, Louvre Museum. Enjoy the evening Seine River Cruise. So, yan po ang ating bibisitahin. And then, while journeying din, so ngayong mga araw na ito ay i-share ko talaga sa inyo yung mga gawa ni Mama Mary, no? Yung kanyang impact sa buhay ng mga Katoliko. Yan ang highlight ko. At sana po ay ma-inspire po tayo lalo to pray the Holy Rosary. At sana huwag kayong malimot sa pagdala ng Banal na Rosaryo, no? Ilalagay talaga ninyo sa ating bulsa, no? So kita niyo naman, nandito si Kristo, di ba? So the center is the cross, no? And then sunod nito is Our Father, the three Hail Marys, no? Glory to the Father, to the Son. So ang Rosaryo ay center ito sa ating Panginoon, hindi ito center ni Mama Mary, no? So even Mama Mary is praying the Rosary when she appeared to Saint Bernadette. So excited na ba kayo sa mga topic ko natin na i-share ko ngayon? Una, the miracles of Our Lady of Lourdes with scientific attestation. Ang pangalawa is the life of Saint Bernadette Soubirous. At saan siya ngayon, no? At yung mga milagro din na <clears throat> kanyang the power of her intercession. Yan din ang i-share ko sa inyo sa araw na ito. Ang dami ko pang i-share sa inyo, pero dahan-dahan lang para ma-digest ninyo. No? Hindi natin ibigay lahat. Kung maibigay natin lahat, kalimot kayo. So, kindly follow and subscribe. At kung may signal din sa ating lugar na pupuntahan, magla-live din ako dahil evening po yon yung live natin kagabi. Pero ngayon ay naputol yung signal. No? So, bye-bye na ha. God bless. Pasalamat lang tayo. Before ako matapos, pasalamat tayo ni Dina <clears throat> Sismar Inohalis. Salamat po. Nagpadala sa atin ng 50 stars si Joy Alfanta Fernandez. 10 stars si Lynn Tapao. No? God bless Sister Lynn. 10 stars. At si Eden Mirantes, 50 stars. Si Joy Alfanta Fernandez, 10 stars. At si <clears throat> Mercy Alvarez, lagi ito, 100 stars.
Hilin Pia Riquelme, no? Nagpadala sa atin ng 50 stars. Isasali natin yung intention mo, kapatid. Si Marivic Patalingho Gonzalez, 10 stars. At si Felisa Maya, 200 stars. At si <clears throat> Imper, Sister Imper Raba Sano, <clears throat> 10 stars. Si Tess Karen Ibanez, <clears throat> 10 stars. At yung nagpadala sa atin ng stars kagabi, no? Pasalamat lang ako. Gratitude is the best attitude. As pasalamat din ako sa mga nagpadala sa atin through GCash and bank account dahil <clears throat> nakapatulong tayo, na nakapadala na tayo ng tulong kay Father Albert Aldia, the Albert Ardia, sa Catholic School doon, sa Old Sagay, Negros Occidental. And then, sa mga seminarista natin, nakapagbayad na tayo ngayon. Salamat sa inyo. Ang Diyos na po ang bahala na mag-share sa inyo. And then, this coming November po, magsagawa na naman tayo dahil tapos na tayo sa sports and evangelization. At then, pasalamat tayo sa mga CFDs na laging buhay na buhay yung kanilang kadasig, no? Buhay na buhay yung kanilang pananampalataya to share and sharing to those people. So, pupunta na kami, ha? <clears throat> So, pasalamat ako sa lahat ng mga star senders natin dahil pupunta na tayo sa ating sanctuary. Bye-bye.